Dapat bubuto kami rito, pero ang nangyari, wala rin. Kasi i-scan pa rin pala yung pangalan mo, tapos mag-online voters ka pa rin. So wala din. Useless din tong botohan na to. Ah, gusto lang ng Comelec ay uh, huwag makaboto mga O F W. Tignan mo, turnout ng voter, halos yung ilan. Kahirapan, walang silbi rin pala to. Sayang lang. Gusto lang talaga nila, huwag pabutuhin ng mga O F W. Si majority sa mga O F W ay against sa gobyerno ngayon. Walang silbi. Dito kami sa butuhin pero tinan mo, useless. Aksaya lang ng oras. Walang kwenta. Kagaguhan ni George Garcia to eh. Ito sa Alkhobar. Nandito kami sa Alkhobar na dapat kami bubuto. Akala namin magkaroon ng manual voting. Pero yun pala, pagpasok mo doon, hahanapin mo rin ang pangalan mo. Tapos scan mo yung Q R, bubuto ka pa rin online. Tapos pag bubuto ka ng online, wala rin silbi. Ayan, dyan, dyan sa hotel na yan. Pero pansinin mo, walang dumarating na mga taong ilan-ilan lang ang turnouts ng voter. Tinan mo, walang silbi. Wala. Ang hotel, tuloy ang negosyo. Ilan-ilan lang ang Pilipino sa loob. Walang ano, walang silbi. Kaya ang butuhan na to, walang kwenta. Walang kwenta ang butuhan na ito. Na pandaraya. Gusto lang nila ang O F W hindi makabuto. Yan ang ano para patunayan. Ayan ang dapat na ano. Oh, pero wala nangyari. Umalis na lang kami kasi walang kwenta. Walang kwenta ang patakaran ng Comelec. Walang silbi. Ayan, mga kasamahan ko, apat kami dapat, lima kami ang bubuto. Ayan, si Kuya Louie, si Kuya Larry, Kuya Eli, Kuya Ronnie, walang, hindi nakabuto lahat dahil sa kalukuhan nila. Si George Garcia, walang silbi. Walang silbi ang gobyerno ni Bangag. Walang kwenta. Hindi nakaboto, hindi nakaboto, hindi nakaboto kasi pahirapan, walang silbi. Mag-scan ka rin pala ng Q R. Anong silbi nun pagka pupunta ka ron para pupunta ka pa rito para mag-online ka lang din pala. Eh, para ka mag-registered ng makapag-registered, ma-qualified ka na, makabuto ka via online, ay mag-upload ka ng document mo na passport. Pahirapan bago mag-upload ng passport. Pag nag-success ka ma-upload yung passport, ang O T P, ilang beses mong try, walang darating. Abutin ng isang o-, araw, dalawang araw try mo, wala pa rin. Hanggang sa katulad sa akin, walang nangyari. Kaya walang kwenta.
Sin sinadya yan kasi nga ang O F W supported, suportado ang ano, Duterte.
Oh, pay. Oh, kaya nga eh. Si, oo, sinadya talaga. Kasi uh, kulang na lang sabihin, huwag na kayong bumuto. Tinan mo, lungkot-lungkot ng butan, ilang-ilan ng tao sa loob. Nakakabanas, walang kwenta to. Ayan oh. Ayan ang